Tuloy ang chikahan at chismisan. Walang makakapigil sa daldalan na hatid ng Banana Krew.
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, kavibes! Maganda, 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 magandang hapon! Metro and Mega Manila, mag-ingay! Grabe naman yan! Namiss nyo ako, no? Namiss ko rin kayo mga ka-vibes. Huwag kayong mag-alala dahil nandito na ang Chinitang Chikadora, ang bestie mo, ang bestie ko, ang bestie niyong lahat, Kim Churva! At syempre, welcome mo sa inyong favorite na merienda tuwing alas tres hanggang alas singko trenta ng hapon. Ito ang Banana Krew. Banana Krew kayo dyan. O kamusta sa naman mga ka-vibes? Lalo na sa mga nakikinig dyan sa pamamagitan ng one oh two point three Baguio, pati na rin sa ninety-seven point five F M Radio Jensen. O kamusta, kamusta sa naman ang inyong mga tuna? Kamusta? Meron pa ba? Kaya naman, eto na nga, no? Just like what we've promised kahapon ng aking bestie na si Bestie Jaiho, meron po tayo mga bigatin na talagang dumalo dito sa ating himpilan. Wow! Himpilan talaga. Alam nyo, napa, napakinggan nyo na eh, kanina lang eh, diba? Let's all welcome agad-agad! Pinakasikat! At nung bata pa ako, pinapakinggan ko talaga to. Oo, <laughs> lalo na nung uso tong larong to, no? Tapos maraming nag-aaway, no? Yung mga ano, wala ka ng oras sa akin, Dota ka ng Dota, let's all welcome Sir Aikee in the house!
You know?
Maganda, maganda, magandang maganda ka.
Ay, maraming salamat naman.
<laughs>
Alam mo, hindi sayang yung pag-makeup ni Kim Churva, 'di ba? Chares.
Parang natural na natural.
Eto naman, paano ba pag nagpapakilala ang isang rapper, di ba kapag ka nasa stage ka?
May may mga ano, may mga yo, what's up, may mga ganon.
Ayan. Ayan.
Kasi ako naman pag nagpapakilala, ano sinasabi ko, hey, what's up guys, it's your boy Aikee.
Yo. Ayan, ayan, ayan.
Yung mga ganon, may it's your boy.
It's boy! It's your boy! Ako naman, it's a girl!
Yun oh.
<laughs> Pwede, pwede, no?
Pwede, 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 pwede.
May, may pagka-rap vibes. Pero anyways, una sa lahat, baka pwede nyo naman pong batiin yung ating mga ka-vibes na nakikinig ngayon.
Ayan, magandang, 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 magandang hapon po sa inyong lahat, ka-vibes!
Iyon!
Alam mo, pangarap ko to eh, na nandito ngayon.
Grabe! Naku, maraming maraming salamat ho. At naimbitahan niyo, naimbitahan niyo po ang aming, uh, ano ba ito yun? Yung uh, invitation? Invitation? <laughs> Kayo, ah, tuwan-tuwa na naman kayo, ha? Ikaw, Jola, may pang-clip ka na naman, ha?
Yan.
Pero anyways, kamusta ba ang nag-iisang Aikee? Kamusta na ang Aikee ngayon?
Ayan. Sobrang okay na okay. Ako lang yung naka-shades ng umuulan.
<laughs> Alam mo, I was about to tell, na kamusta naman yung ano, may nakikita, nakikita, feeling ko hindi mo nakikita yung kagandahan ko eh.
Kitang-kita ko.
Yun yung joke lang ako ni Aikee.
Hindi, iba, iba yung radar mo dito.
Chares.
Parang ano to, kay Vegeta to eh.
Ay.
Na- <laughs> May radar to.
Ang budget. <laughs> Parang, <laughs> pero kamusta nga po si Sir Aikee?
<laughs> Ah, ngayon, ah, okay na okay naman. Tapos ah, gumagawa tayo ng, ah, inaayos ko yung E P ko. Ah, kaya unti-unti nilalabas ko na yung mga songs na nakatago sa baul.
Mm-hmm.
Kasi for a long time, <laughs> hap-, after kasi nung Dota ako, may mga nirelease din akong songs.
Grabe naman sa baol, di ba? Mm-mm. Mm-mm.
Kaso at may mga ginawa rin akong mga songs para sa ibang artist.
Mm-hmm.
Kaya parang feeling ko napabayaan ko yung sarili ko eh.
Ay.
So, I mean, ah, hindi ako nakagawa ng mga songs para sa sarili ko.
Mm-mm, mm-mm.
So, kailangan kong bawiin siya ngayong twenty twenty-five na mag-release ng mga songs ko ulit.
Pero eto na nga, eh, pinakadati ko pa tong curious na tanong eh.
Mm.
Ano po bang story behind this Dota o Ako?
Uy, grabe. Ano yan? Ah, to be honest, ninety percent of the song nangyari talaga sa akin.
Ala, yan na. Mm.
I'm a do- <laughs> I'm a Dota player.
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh.
And <laughs> dumating doon sa point na pinapili talaga ako ng ex ko kasi sobrang grabe ako maglaro ng Dota eh.
Mm.
From, uh, I think, uh, seven P M hanggang five A M in the morning the next day.
Mm-mm. Wow, dinaig mo yung call center.
Ganun. Tapos, sobrang sarap eh.
Diba? Mm-mm.
Sobrang saya ng ano, na, yun nga yung mga nakakamiss. Madam-, madaming batang nineties na makaka-relate doon, no?
Mm-mm.
Yung mga trash talkan. Siyempre, ang daming nabuong, ah, ah, friendship.
Mm-mm. Mm-mm.
Dumagdag ng mga tropa, lalong-lalo na kapag dumadayo kayo, di ba?
Mm-mm.
Madami kayong napupuntahan.
So, sumasali ka rin sa mga sinasabi nila mga battle-battle, diba?
Oo, yung mga laban-laban. Kung saan-saan kami napapadpad.
Mm-mm.
At, ah,
Ano yung pinakamalayo mo nang napadpad kasama yung mga nakilala mo sa Dota?
Panay Avenue. <laughs> <laughs> Hindi, joke lang.
Ang layo, ah! <chuckles>
Nung time na yun, syempre teenager ka, parang sakay ka lang ng sakay.
Hmm.
Makakarating na pala kami ng Las Piñas, may mga ganun.
Ayan, mm.
Uh, meron kami sa North, may sa South, kung baga, kung saan saan napapadpad, tas anong oras na kami nakakauwi.
Mm. Mm.
So sa song na to, uh, kung babalikan yung tanong mo, uh, yun yung story niya.
Mm.
And uh, parang ginawa ko lang siya for uh, fun and experience.
Mm.
Uh, hindi ko nga alam na mag-hit siya.
Magbo-boom, mm.
Mag-hit siya. To be honest, natapos yung song na yan twenty ten eh. Tapos twenty thirteen siya pumutok. Imagine three years yun ah. three years.
Matagal, mm, mm, mm.
Matagal. Tapos ano na yun, that time ng twenty thirteen, parang feeling ko ano na ako, uh, stable na ako. May job na kasi ako nun eh.
Mm.
Sa corporate, parang mag-quit na ako ng music.
Mm.
Pero parang nung pumutok siya, doon na siya ano eh, doon na siya parang hinihila ako pabalik ng music.
Oo. Ito na yung turning point mo 'no.
Oo.
Teka lang, hindi ka pa tapos.
Parang ganon, parang ganon.
Mm, tapos?
Tas na, na parang na-touch ko pa na uh, nung time na yun sobrang relevant nung Dota o ako at marami nakarelate talaga dun sa song.
Mm. Mm. True.
So sobrang grateful and thankful ako kasi kundi dahil sa mga Dota players at sa mga mga hindi naglalaro pero naiinis dun sa mga jowa nilang laro ng laro, 'di ba?
Oo, kahit hindi Dota, eh, 'di ba?
Sila yung reason. Oo, sila yung reason kung bakit kung bakit ano sumabog yung Dota o ako na song.
Big deal 'to, eh. Mm.
And uh, sobrang thankful ako sa inyong lahat dahil uh, hanggang ngayon kapag pine-perform ko siya, lalong-lalo na sa mga probinsya, bigla silang magugulat.
Mm.
Oh, siya pala yon, siya pala yon.
Mm.
Parang pagka kinanta ko na siya, yung song.
So ano yung ano mo, yung, ah, anong tawag dito, yung mga pambato mo 'pag naglalaro ka ng Dota, may Invoker ba dun?
Meron, may invoker doon.
Oo, eh, ikaw ano naman yung
Iba-iba eh, kasi may mga counter pick na hero eh. May mga kontra doon sa mga herong pipiliin.
Mm. Mm.
So, doon pa lang nagkakaroon na ng mind games eh. Doon pa lang sa picking and banning pa lang ng mga heroes, meron na.
Mm.
So, ang pinaka best pick ko is Meepo. Si Meepo. Yan.
Ay.
Sila, siya yung ano, nag, uh, dumadami yun eh.
Mm.
Lalo na kapag naka-Aghanim's. Nag-explain ako ng mga items no na hindi mo naintindihan.
Oo nga, eh.
<laughs>
For sure yung maraming naka-relate ngayon ng mga nag an mga nanonood ngayon, nakikinig, "Hala, oo nga 'no, nung naglaro ako ng Dota yun din yung pick ko, eh."
Yun. Yun.
Best pick pala yun, 'di ba?
Yun, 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 yung mga gano'n.
Pero eto, nabalitaan ko na you won an award. Etong, ah, how was it like parang winning the Gold Record Award nung twenty fifteen?
Ay, most handsome dapat yan. Mali yata yung nakalagay.
Ah, most ay sorry, mali pala, chares. <laughs> Pero a anong ano sa pakiramdam siyempre af sabi mo nga twenty thirteen nag-boom, twenty ten na nasulat mo 'tong Dota o Ako, and then twenty fifteen nagkaroon ka ng award.
<laughs> Oo. Yan yung Gold Record Awards, no? Alam mo, parang sariwa pa rin, parang kailan lang eh.
Mm.
Pero it was uh, ten years ago.
Mm.
Di ba?
Mm.
Kasi twenty fifteen yan.
Totoo twenty totoo naman, mm.
<laughs> twenty fifteen eh, no? Parang ang sarap pa rin sariwain and uh, hindi siya mabubura sa memories natin.
Mm.
Sobrang saya nung pakiramdam. Ganun pa rin yung feeling, lalo na nung tinanggap ko yung awards ng uh, Gold Records, Gold Record Awards. Kasi I can imagine na parang hindi enough eh yung ano, pero hindi magsisinungaling yung numbers eh.
Mm. Grabe, mm.
Kaya sa atin binigay yung Gold Record Awards. Kaya sobrang thankful ako. Nandun yan sa bahay. Nasa bahay pa yung Gold Record Awards.
Tap
Na, sama mo ako, benta natin kay Boss Toyo. Gusto mo ba?
Sabi ko na.
Sasabihin ko pa lang eh, what if?
<laughs> Ay, sorry.
What if kaya, no? Charis lang. Syempre, alam mo yung mga ganyan, talagang kailangan mo i-treasure yan.
<laughs> Mm, yes.
Magkaroon ka ng ganitong award, tapos parang feeling mo, hindi pa pala tapos yung ano, yung kantang to.
Yes, yes.
Hanggang ngayon, marami pa rin nakikinig.
Mm.
At di ba dati parang nauuso nun ha?
Oo nga eh.
Since mahilig ako sa mga, nanonood din ako sa mga YouTube ng mga kanta, di ba?
Mm.
Ang uso nun, wala pang music video.
Oo.
Lyrics, lyrics lang.
Mm.
'Di ba? Tas talagang nakakasabay tsaka nakaka-relate yung mga tao. So for sure, mas lalo siyang naging boom kasi habang naglalaro, 'di ba, pwede ka naman mag-play ng music, 'di ba?
Totoo yan.
Ganon din ba yung ginagawa mo before?
Gano'n, gano'n din, gano'n din. K- Kasi yun ang libangan natin eh. 'Di ba wala pang masyadong
Sabagay, oo nga na. Ano ba trip mo, Kim Churva? Libangan yun eh. Charot.
yun pa yung pinaka ano natin eh, parang pampatanggal stress, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Magkabisado, mag-emote-emote at i-feel yung mga lyrics ng mga kanta kahit di gano'n yung pinagdadaanan natin, parang gano'n.
Mm-mm. Tsaka nakakamiss ha, aminin niyo mga ka-vibes, lalo na sa mga batang nakikinig noon at ngayon na malalaki na.
Mm.
<laughs> Like me. Chares! Hindi, pero di ba ang very nostalgic nung merong ano, yung parang may salita ka muna. Ano ba tawag doon? Parang before, spoken,
Spoken yun eh, parang mga spoken, parang mga ang skit yung tawag namin dun eh, opening skit.
oo. Oo, parang paano mo naisip naman to opening skit mo dito?
Ah, parang pag be, be- being a songwriter, ano kasi yan eh, parang magagawa ka ng mga songs na ah, wala na tsaka wala pa. So kailangan mag- mag-create ka ng new meta nung time na yon.
Mm-mm.
So nung time na yon walang gumagawa ng ganun.
Oo, tapos ngayon,
So sabi ko, ah, lagyan ko muna ng intro ng ganito.
ikaw din pala nagsimula nun.
Parang ganon. Kasi para iba.
Grabe, iba talaga. Mm-mm.
Parang pag umpisa pa lang, oh, hindi lyrics, hindi melody.
Mm-mm.
Parang ganon.
Mm-mm.
So, kasi hanggang sa na-apply ko siya nung ano na eh, nung nag, ah, nag-compete na ako sa mga songwriting competition.
Mm-mm.
Like sa, yan, yung mga pre- prestigious songwriting competition sa ating bansa like Philpop and Himig Handog. Yun.
Oo nga. And nabalitaan ko rin na na-achieve mo na yon yung Philpop and Himig Handog. So dito naman, syempre, parang after you won an award, tapos ang dami mo na ring na-achieve unti-unti. Nape-pressure ka ba? So pa...
Iba yung pressure, iba yung pressure kapag ka competition na. Kasi way, way back, simula nung bata ako, di ba?
Mm-mm.
From ah, kahit bata pa ako na song. <laughs> Tapos, ayan oh.
Mm-mm. Ayun din, kahit bata pa ako, kahit bata pa ako, alam ko minama.
Eh, iba, ayan.
Sabi ko sa'yo, alam ko yun eh.
<laughs> Ang galing ni Kim Churva.
Ah. <laughs> Okay.
Ang galing mo, parang ang papa mo.
<laughs> Oo talaga, mana ako sa papa ko.
Ang galing. <laughs> Tapos, happy Father's Day pala sa lahat ng mga daddies out there.
Happy Father's Day po! Ayan. So, mabalik tayo. Paano mo naman na-handle yung pressure?
Uh, big, big shout out to my big brother si Davey Langit. Yun yung ah, unang tao na naniwala sa craft ko at sa pagiging songwriter ko.
Mm-mm.
Siya yung nag-push through sa akin na sumali ka. Kaya mo yan, mag-compete sa songwriting competition.
Mm-mm.
Kasi ibang level yun. Yung mga makakasalamuha mo, parang ibang mga class S na halimaw yung nandun.
Oo, parang di ba dati ito'y tinitingala ko.
Oo.
Oh my gosh.
Tapos hindi kasi siya ano eh, hindi pa siya tinatanggap na pure rap yung structures ng song.
Mm-mm. Mm-mm.
So kailangan kong gumawa ng pop.
Pop song, yung genre na hahaluan ko kasi nagko-cross na siya eh, parang nagmi-mix na siya yung mga songs ngayon, meron ng uh, uh, mixed genre kung tawagin eh, di ba?
Hmm, mm. Mm.
May mga pop, tas may mga rap, may mga reggae, may rap, may mga ganon, so iba-iba na rin.
Mm.
Kahit sa ballad eh, di ba? May mga pinapasukan. So nung time na yon, ang uh, first time, first kong sumali sa uh, nung twenty sixteen sa Philpop.
Okey.
Yun yung song na Pabili Po, na ginamit sa movie na Camp Sawi, yung song ko na Pabili Po.
Mm, mm.
Yung uh, kung na, kung uh, ang concept nun is uh, kung nabibili ba ang pag-ibig, bibili ka. So pabili po.
Ay, very hugot.
Ayun.
So naranasan mo rin 'to or hindi naman?
Ayun. Hindi naman. Hindi na, hindi naman. <laughs> Kumbaga, magkaiba siya eh.
Hindi naman, ayaw niya, hindi pa. Mm.
I mean, kapag ka pang competition tsaka pang single, magkaibang ano siya, istorya siya.
Mm. Mm.
So yung pang competition, kailangan competitive yung from the title itself, yung context ng kanta mo, kailangan pang competition at uh, doon pa din sa papasok yung arrangement overall.
Mhm.
Kumbaga, i-judge kasi yung kanta mo eh. So kailangan pang competition yung song.
Mm.
Sa single, walang mali at tama eh.
Mm.
So ano yung pakiramdam mo, ano yung ilalabas mo, o yung, yung personality mo, or kwento ng iba na gusto mong ilabas.
Yun na yun, susulat ka, mm. Mm. Mm, ikaw rin yung parang nag-aano, nagtotono?
Meron tayong music arranger. Pero from the scratch, ako yon.
Mm.
Yung melody, yung lyrics, yung, uh, uh, yung title.
Mm, mm, mm.
Kasi ang way ko ng pagsusulat ng kanta, nagsisimula sa concept, tsaka sa title muna.
Mm.
Kailangan ma-curious ka muna dun sa title uh, bago ka, ano, bago ka, bago mo siya, para, para interesado ka kasi sa dami ng kanta na lumabas.
Oo nga, eh. Mm.
For example, Mahal Kita, ang dami ng Mahal Kita eh. So, babaliktarin mo yon, 'Di ba?
Totoo naman, totoo.
Parang gagawa ka ng, parang ganon, parang or initial, kung kumbaga doon pa lang, sa title pa lang, lalabas na yung pagiging uh, creative mo.
Parang laham kita gano'n, mm. Mm.
So, para magkaroon ng, kumbaga, <laughs> clickbait nowadays, 'di ba?
Mm. Mm.
So, para, eh, ang dami-dami na, sobrang daming mahuhusay na songwriters nowadays.
'Di ba tas tsaka nakaka-pressure 'di ba?
Saka, ang bilis.
Ang ang bilis lalo na yes, correct, pabilisan ba 'to, 'di ba?
Ang bilis mag-release, 'di ba?
Hindi, totoo naman.
<laughs> Through social media, 'di ba?
Yes, at saka ito pala ha, nabalitaan ko din, alam mo ba favorite ko din 'to bukod sa Dota o Ako, Bata Pa, ah, ganyan. Alam mo ito yung gustong-gusto kong sinasayaw, yung Dance With You. Kasama ka pala ni Skusta Clee dito?
Hindi, yung Dance With You naman, ano yan, si, si yung kasama ko sa latest single ko, si Yuri Dope.
Ah, okey, okey.
Mali na balitaan mo.
Oo, mali pala, mahina yung ano ko.
<laughs>
Eh, dito naman sa atin ni Ex-Battalion.
Yan yan, siya, si ano yan, si Yuri Dope pa rin.
Si Yuri Dope din. So si Yuri Dope, paano naman kayo nagkaroon ng collaboration ni Yuri Dope?
Oo, si Yuri Dope. Yung latest single ko, which is A K M K, alam kong magagawa ko.
Mhm.
Kasama ko dyan si Jom Kasem and Yuri Dope. Si Yuri Dope, um, ano yan eh, aksidente lang na bigla siyang napadpad sa studio kasi meron silang shoot ng music video ng latest single din nila.
Mhm. Mhm.
Then parang may bakanteng oras, so nagkatanong ano, Kuy, Kuys, may kanta ka ba dyan? Eh sakto, meron akong butas na verse.
Mm.
Nung time na yon, sabi ko, tara, gawin natin to. Eh, pag mga rapper kasi, minsan mabibilis talaga gumawa.
Oo, parang tropa mo na padaan, oh, anong ginagawa mo, 'di ba?
Oo, ganon. So, nung time na yon, bigla siya nagsulat ng verse niya.
Mm. Mm.
Di naging gumana. Yun, si Yuri Dope ay uh, isa sa mga members ng O C Dogs at uh, ngayon ng X B.
Ah, si Dogs.
Yan. So, yan yung mga songs na kasama siya ni Skusta.
Oh, okey, okey. Hmm, oo.
Kaya doon nangyari.
Alright.
Tapos, parang, na, oo, na-meet ko, na, nung time na yun, doon kami nagkita sa studio.
Pero na-meet mo naman din sila? Mm. Mm.
Tapos, si Jom Kasem naman ng Almost.
Mm.
Si Jom Kasem, nag-guest na namin kasi meron kaming ano eh, online show.
Si Jom Kasem is are also a rapper, right?
Oo, uh, singer and uh, songwriter tsaka rapper siya ng Almost.
Mm. Mhm. Mm.
Daming hits niyan sa Spotify tsaka sa YouTube ang Almost.
Yes, pinapatugtog din namin 'yan dito.
Mm. So, nag-guest namin siya dun sa online show namin kasi nung pandemic days, dami namin ginagawang mga online-online shows eh.
Mm.
Parang an- anong time na yun, ang dami mo dapat pagkalibangan para malabanan yung lungkot, stress, 'di ba, nung time na yan.
Mm. Mm.
So, nandun kami sa entertainment part. Nag-guest namin si Jom. Gustong-gusto ko yung ano niya, yung timbre ng boses niya. Kaya na, nung nirecord na namin ni Yuri Dope yung song, naalala ko siya na sabi ko, bro, gawin natin to. Ano natin, um, sama ka dun sa song. Binigay ko sa kanya na may verse na namin. Siya yung nag-chorus dun sa song na A K M K. So, dun siya na, nagawa.
Mm.
Ang <laughs> ano pa nito, fun fact nito, twenty twenty-two pa yung song. Pero twenty twenty-five pa lang namin nirelease at ginawa ng music video.
Ah! Oo ri
Pero ang ganda lang kasi sa mga songs uh, na tulad ng ganitong na-create natin, timeless siya eh.
Oh. Mm.
Parang yun lagi yung ma-aim namin.
Mm.
Pa- parang Dota ako, hanggat may nagdodota.
So oo. Oo, hanggang ngayon ginagamit pa rin nila, totoo naman.
<laughs> Hanggat, <laughs> diba? Parang ganun.
Ang ganda nung pag ng concept niyo, ah. So, alam kong magagawa ko.
Ano yun? Ano yung magagawa mo?
Ano naman yung wow, oo nga 'no.
<laughs> Ay, sorry. <laughs>
Ay, oo nga 'no. Parang na-reverse ako 'no.
Ay, sorry, sorry. Oo.
Pero dito, ano namang story dito na alam kong magagawa ko, eh. Oo nga 'no, pwedeng alam kong magagawa ko.
Ito yung mga, ano eh, ito yung mga, minsan kasi, parang sa dami ng ginagawa mo, may doubt ka pa rin sa sarili mo.
Totoo 'yan.
Tapos, minsan, yung support na ina, inaantay mo or ina-expect mo, minsan manggagaling sa, sa malapit sa'yo.
Totoo. Mm.
Pero ang reality, minsan sila yung critics. Sila yung unang-unang huhusga.
Manghuhusga, totoo.
At uh, yung adrenaline mo na sobrang taas, sa isang salita lang nila, minsan namamatay.
Mm.
Diba?
Totoo.
So, kailangan huwag ka magpa-apekto ron kasi ikaw lang mismo sa sarili mo yung makakatulong sa pangarap mo.
Mm.
So, kaya siya alam kong magagawa ko. Kasi unang tulungan at paniwalaan mo yung sarili mo. Na nagkaisa kami, nag-unite kami doon sa idea na yon.
Totoo.
Kaya lumabas yung song na to. Alam kong magagawa ko.
Mm.
And uh, yung music video niyan out na sa aking YouTube channel. Makikita niyo yung uh, official music video ng Alam Kong Magagawa Ko. And Sana kapag narinig nyo, ma-inspire kayo.
And,
'Di ba?
mm-mm.
Lalo na dun sa mga sa pagkakataong uh, wala, nawawalan kayo ng pag-asa, nagkakaroon kayo ng doubt sa sarili nyo, napapagod kayo, nabe-burn out kayo.
Mm-mm. Totoo.
'Di ba? Sa dami ng stress, uh, madaming toxic sa paligid nyo, 'di ba?
Mm-mm.
Kaya nga uh, piliin mo yung mga taong pumipili din sa'yo. 'Di ba? Pahalagahan mo yung tao, mga taong nagpapahalaga sa'yo. Di mo kailangan sobrang dami. Kailangan mo lang mga totoong nakapaligid sa'yo at tunay na susuporta sa'yo.
Yun. Nako, alam mo, I can't wait na mahiri- marinig ito live dito mismo sa ating programang Banana Krew dito sa ninety-two point three F M Radio Manila. Kaya naman mga ka-vibes, kakantahin live na live dito ni Aikee ang alam kong magagawa ko. Let's all hear it.
Akin na nasasaktan. Ano bang nakita mo sa Dota na
Banana Krew Exclusive. Exclusive.
Yeah. It's your boy Aikee. Uh. Ang dami-daming naganap, sino-sinong naghanap, nasan ka na ba ngayon? Di ka na ba nagra-rap? Kung san-san napadpad, palaging lagalag, naranasang umangat, nadaba at dumanas din ng lagapak. Papapakinggan mo, batang taga sorry tap, di mo akalain ka pang late game, no prob. Kumagap, sarap, kumagat, may kanta na bumakat, sumapak, sok na swak, at talaga namang tumatak. Ah, bata makatang di nakala na magmamarka na kahit bata pa ako. Kahit mabato, kinaya ko ito, di huminto, masumbungan ng ito, binuksan ang mga pinto. Sa murang gulang gusto ko lang matupad ang hulang, nakatakda sa may akda, di sobra hindi kulang. At ang unang hakbang sa isipan ay kakaib pa. Malayo na ako pero alam ko na malayo pa.
Kung pahirapan ng tiis man ako ng ilang Alam ko magagawa ko.
Panahon ng taon. Woo! Hey!
Alam ko magagawa ko.
Abutin ang mga pangarap, ayaw makakita,
Kahit aking manalo at pilit akong Alam ko magagawa ko.
sinisira. <laughs>
Alam ko magagawa, alam ko
Hinding hindi ko sinukuan, mas lalong tinutukan. Ako ay tinuruang magpuyat kaya hindi ko tinulugan, tinulungan. Sa murang gulang ay napabilang, hindi lang, hindi lang, basta tinipid ang mga letra na hinasa ang talim. Inangat ang bandera dahil may basbas ni Joaquin. Notorious W's up in the air. Hindi hilaw kapag bumibitaw ng mga barang red. Yes sir, wika ang dalang bandila. Dumanante palagi kahit nasa ibang paliga. Partida, paghila sa akin, lalo pa ako nakabuelo. Pagtila ng mga kwento, rat-rat na wala pang fuego. Ako'y lumusong, kailanman di umurong. Pinigilan, tinigilan, dinidiligan hanggang sa umugong. Nagpasya na lumabas sa kahon. Paahon ang direksyon, walang galaw na patapon. Brr!
Woo! Live and direct. ninety-two point three F M Radio Manila. It's your boy Aikee.
Kahit madalas akong pahirapan ng panahon, magtiis man ako ng ilang taon,
<laughs> Yeah. Alam kong magagawa ko. Woo!
alam ko magagawa kung mabuti pangarap kahit ayaw makakita sa aking manalo at pilit akong sinisira.
Alam kong, alam kong, alam kong, alam mong magagawa mo. Hey!
Alam ko magagawa ko, alam ko magagawa.
Alam kong magagawa ko. Hey, hey.
Kahit madalas akong
Pahirapan ng panahon, ng taon.
magtiis man ako ng ilang taon, alam ko magagawa, alam ko magagawa kung mabuti pangarap kahit madaming may ayaw makakita sa aking manalo at pilit akong sinisira.
Alam kong magagawa ko. Alam kong, alam kong magagawa ko. Ay ayaw makakita. Pilit akong sinisira.
Alam ko magagawa ko, alam ko magagawa, alam ko magagawa ko.
Hey, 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 hey.
ninety-two point three, ninety-two point three, ninety-two point three F M Radio Manila.
And there you have it, mga kavibes!
Woo!
Alam kong magagawa ko by Aikee.
<laughs> Thank you.
And of course, featuring.
Uh, Yuri Dope and uh, Jom Kasem. Uh, para mapakinggan niyo ng buo.
Grabe.
Kasi wala kasi si Yuri Dope and Jom. Uh, yung official music video is out now.
Mm-mm.
Uh, nasa YouTube channel ko. It's Aikeepedia.
Mm-hmm.
Search na lang A K M K. Ayan, uh, makikita niyo na yung official music video. And uh, meron din ako ni-release na nandyan din yung Lakad Matatag.
Mm-hmm.
So, check nyo yan. At marami pa akong i-release na song featuring Kim Churva.
Yun. Hoy, grabe ha. Pag yan talaga inabangan ng mga <laughs> ka-vibes natin. Hinanapan ako. Pero, of course, maraming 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 salamat, Aikee. Once again, ako, pwede nyo nang i-request dito. Like, if you're feeling na, gusto ko to eh, alam kong magagawa ko, i-request nyo na dito sa ninety-two point three F M Radio Manila. And of course, pwede bang ikaw na ang mag-invite sa ating mga ka-vibes? Saan ka pa ba nila makikita? Ano yung mga future ganaps mo?
Ayan, once again, uh, suportahan niyo po ako sa mga songs na ilalabas ko. And syempre, mag-subscribe ko kayo sa aking YouTube channel. It's Aikeepedia. At uh, sa Facebook page, A I K E E, Aikee, search na lang po. At uh, TikTok, Instagram, at Aikeepedia. Marami akong music na ilalabas ngayong taon. So, yung mga kasama ko since daycare, <laughs> since day one.
Wow! Since day...
<laughs> Double meaning eh, no?
<laughs>
<laughs> Since day one, ayan, uh, marami tayong mga ilalabas ngayon. And uh, gusto ko magpasalamat, ninety-two point three uh, F M Radio Manila for having me. Maraming maraming salamat. Sobrang nag-enjoy ako. Di, uh, Kim Churva, sobrang salamat. Thank you so much.
Thank you so much din.
Mabuhay ka ng hundred times a day. Salamat po sa inyong lahat.
Same to you. <laughs> Nako, maraming maraming salamat, Aikee. Once again, mga ka-vibes, Aikee in the house!
Whoop, whoop!
Brr! Wow! Gusto ko yan eh. Brr. Kaya naman mga ka-vibes, tuloy-tuloy pa rin ang magagandang tugtugan. Chikahan, kasama pa rin ang chinita ang chikadora, Kim Churva. Dito lang sa inyong favorite na merienda, ito ang Banana Krew. Dito lang sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio. Ka-vibes!
ninety-two point three, ninety-two point three, ninety-two point three F M Radio Manila.